Hello, magandang araw mga kababayan. So meron tayong reraakan na video. Ito ay screenshot lamang na ipinasa sa akin. Na hindi ko malaman dahilan, piniplay ko sa PC dito kanina. Wala siyang video. Ang ginawa ko, dinownload ko, then in-upload ko muna sa YT ko na naka-unlist, no? So ito ay galing sa live daw ni 88 ngayon. Naka-live yata si 88 ngayon eh. So ito yung ano, 4 minutes lang naman itong clip na to. So play natin to mga kababayan ko.
Ang layas ang basher ay muanha na niya, muanha. Oo. Wa pa man na sila kay lahi man na sila magsulod uba, wa mobasa tuwa kay primero ana makatanaw sila sa akong live mo ana mosumbong man na dito sa ilahang mentor ba?
Ang naiintindihan ko, nagsumbong daw sa mentor. <laughs> Ano mentor?
Mentor ba nga bungangero, parang bakla. Ako lang yung tinitira, scammer raw ako. Pero hindi nila alam.
Ikaw lang ang tinitira, no? Nung bungangero na parang bakla. <laughs> Uy, hindi ako yun. Ako ba yun? Hindi ah. Ganyan ang mentality ng mga manluloko ano pag nahuhuli. Yung dadalihin ng personal tapos yung feeling nila sila lang yung ano. Kung ako man yon, let's say <laughs> ako man yung tinitira ano. Uy, hindi ako guilty ah. Guilty ba ako? <laughs> Kung ako man yon, di ba? Sa bagay, ako lang naman yata ang tumitira sa'yo. Si Ponso, ano, na busy na sa negosyo niya eh. Di ba? Siya lang daw ang tinitira. FYI, ang dami kong tinitira. Ganyan din ang mentality ni Donski. Siya din lang daw ang pinag-iinitan. Araw-araw din daw siya. Di ba? Naaalala niyo yung niraakan natin si Sir Donski? Pagka talagang nahuhuli ang manloloko, unang-unang argumento niyan, yung pinag-iinitan siya, siya lang. Pero hindi niya nare-realize, ang dami kayong galit sa akin. Di ba? Ang daming galit sa akin. Hindi niya nare-realize yon. Kasi marami din naman akong nirereakan, hindi lang ikaw. Di ba? Ang problema nga lang, sa sobrang guilty mo, feeling mo ikaw lang. Kasi solid ba? <laughs> So, i-play natin to ano.
Ang tunay na yung mga tulad ko na trabaho na sila pala mas malala, no?
Nako, mas malala pala yan, men.
Pinakamalala ba na ginagawa, ano, naghihingi ng pera.
Diba?
Hindi ako katulad
Nako, nanghihingi ng pera.
sa kanila. Oo. Alam ko maraming mga supporters
Uy, yung mga hiningan ko dyan, huwag kayo magsalita kay 88 ah.
Nila na pumunta sa akin at nag-message.
Nako, pumunta daw kay 88 at nag-message daw. Ulitin nga natin. Ilabas na yan. Pag mga ganyan, marami nang nag-ano sa'yo na nanghihingi ng pera, ilabas na yan, di ba? Para mawarningan yung mga ano, yung mga mabibiktima pa ng nanghihingi na yan.
Pira, hindi ako katulad sa kanila.
Oh.
Oo. Alam ko maraming mga supporters nila na pumunta sa akin at nag-message.
Nako, marami palang supporter daw nun eh, na pumunta kay 88 na nag-message eh. Na nanghihingi daw eh.
Kung
I-expose na yan, i-expose na yan, di ba? Ang dami daw eh. Hindi lang isa yon, hindi siguro dalawa. Ang dalawa, madami ba ang dalawa? Hindi naman ano, mga higit tatlo yan siguro, di ba? I-expose na yan.
sino ang pinaka marumi?
Sino ang pinakamarumi daw?
Pwede natin yan, ano, maraming mga followers ko na nagsasabi kung gaano sila pinagpipirahan.
Wait, followers mo ba o followers no nanghingi? Nalilito ka na eh. 'Di ba? Marami daw followers niya ang nagsabi na kung paano daw sila pagperahan nung tinutukoy niya. 'Di ba? Eh mga followers mo galit sa mga tumitira sa iyo eh. Paano sila maano nun, peperahan nun? 'Di ba? Conflicting yung istorya ni 88. O granting ano, dadako tayo. Ang sinasabi ni 88 yung marumi daw.
Nagsasabi.
'Di ba? May marumi siyang
Pwede natin yan, ano, maraming mga followers ko na nagsasabi kung sino ang pinaka marumi.
May sinasabi. Sino ang pinakamarumi daw? Pinaka. So ibig sabihin, kasama ka doon, marumi ka, yung tinutukoy mo, pinakamarumi. Hindi, kidding aside, no? Sa totoo lang mga kababayan ko, lahat naman tayo makasalanan eh. Kahit ako. 'Di ba? Paulit-ulit ko naman sinasabi yan, min eh. 'Di ba? Even dito kay 88, baka mas makasalanan ako diyan. 'Di ba? Kahit sa mga ghost hunters na tinatapik ko dito, baka mas makasalanan ako. Hindi nyo lang siguro alam. 'Di ba? Pero ang point kasi dito, hindi naman ito pabanalan min eh. May tinutukoy kasi tayong issue. May issue tayong tinutukoy dito. Ang issue dito, nang-i-scam ka sa channel mo. 'Di ba? Maybe ang pagiging makasalanan ng iba dyan ay hindi naman tungkol sa pang-i-scam sa channel. Maybe sa ibang bagay. Halimbawa, siya ay nakapatay, 'di ba? Mabigat na kasalanan ang pumatay. Pero hindi naman kasi 'yun ang topic. Ang topic dito ay nang-scam ka sa channel mo.
'Di ba? Nang i-scam ka sa channel mo, yun ang topic. Yun ang linawin mo. 'Di ba? Harapin mo yung mga nag-aakusa sa'yo na scammer ka. Dahil kung hindi ka scammer, matatameme yan. 'Di ba? Eh, ang problema, mas pinili mong isolve ang problema na sila ang mas marumi, 'di ba? Kahit mas marumi pa yung iba. 'Di ba? O let's say ako ba yung tinutukoy mo? Diretsahan tayo. Kahit na mas marumi ako kaysa sa'yo, hindi mo nasasagot yung issue na pinupukol sa'yo, min eh. 'Di ba? Na ikaw ay nang scam sa channel mo. Hindi mo sinasagot yung issue. 'Di ba? Yan ang kaparehong galawan ng mga tao na evasive. Evade ng evade sa mga issue. Eh siya din naman ganito, siya din naman ganyan eh, 'di ba? Yun ang hindi ko naiintindihan. Kung ako ay pagbibintangan kita, let's say si Pedro ano, pinagbintangan ko si Pedro. Oy Pedro, nang scam ka. Nang scam ka, Pedro. Haharapin ako ni Pedro. Sasabihin sa akin ni Pedro, "Oy, anong in-scam ko? Sige, patunayan mo nga. Bigyan mo nga ako ng example." Ganon ang attitude ng taong napagbibintangan. Di ba? Okay, play natin to.
Pwede natin yan, ano, maraming mga followers ko na nagsasabi kung gaano sila pinagpipirahan.
<laughs> Maraming followers daw. <laughs> Followers niya, pinagperahan ng eh di kung ganon, kinukonfirm mo na mga tanga talaga yung followers mo. 'Di ba? Just imagine, followers mo yon, mapeperahan sila ng mga taong kontra sa'yo. 'Di ba? Kinukontra yung idol na perahan pa sila. Ano ba yan? Kino-confirm mo bang bobo at tanga-tanga yung mga followers mo, men? Sa bagay, no? Hindi kita masisisi diyan dahil nakikita ko naman talaga. <laughs>
Ako, wala akong kinuhang pira sa inyo. Kung meron na ako nakuhang pira,
Oh! Oh, tama, sabay bawi ka? Kung meron man ako nakuha pera. <laughs> Wala ako nakuha pera, kung meron man ako ng pera, ano?
Herbal
Herbal. Herbal.
Na naibalik ko sa inyo.
Na naibalik daw sa kanila. So, ang ibig sabihin ni 88, kung may pera man daw siyang nakuha sa inyo, ay dahil yun sa herbal na ibinili nyo sa kanya. Yun siguro ibig niyang sabihin. 'Di ba? So, hindi na pang i-scam yon. Sige, analyze natin, men, ano?
Na binigay ko yung mga, kasi nakita po niyo kung gaano kahirap kunin po yung mga herbal. Sa lahat po ng mga Mabuting puso na tumingin sa paghihirap na pagkukuha namin ng herbal na nagbayad po ng mga shipping fee at saka yung item na yan.
Hindi, inaano mo eh, hindi mo pinupunto yung mismong problem eh, 'di ba? Ang punto dito, naningil ka. Hindi mo pa kasi aminin na naningil ka dahil diyan sa herbal mo.
Yung item nito, hindi naman po ito illegal yung ginagawa namin. Legal.
Correct, hindi naman illegal. Ulitin nga natin yung sinabi, hindi naman daw illegal. 'Di ba? Hindi naman daw illegal yung sinabi.
Yung item nito, hindi naman po ito illegal yung ginagawa namin.
Yes, totoo, hindi illegal.
Legal po ito.
Legal daw 'yon yung ginagawa nyo, I don't think so. Pero yung item mo, hindi illegal 'yan. Marami naman talaga nagbebenta ng herbal eh.
Proseso tayo. Kaya
Nasa proseso? Okay, sige, sige.
wala silang mapapatunayan sa atin.
Ayun pala, wala mapapatunayan. Eh, bakit hindi ka humarap? Wala pala mapapatunayan sa iyo, men eh. 'Di ba? Eh bakit naoobserbahan ko sa mga ano mo, sa mga videos mo, naka-off lagi ang comment section? Hindi nyo ba napapansin 'yan? Yung mga comment section, lahat naka-off. Tingnan mo oh, kung titingnan mo yung channel ni 88, mga kababayan ko. Ito yung channel ni 88. Kapag pumunta ka dyan sa channel na yan, at yung mga controversial na content ang titingnan mo, katulad nito, ano, yung kay Doc Willie Ong at ano, Cassandra Ong, mag-ama daw, 'di ba? Naka-off lagi ang comment. Bakit naka-off? Wala naman mali sa ginagawa mo, 'di ba? Bakit naka-off lahat 'yan? Yun ang hindi ko naiintindihan. Paki-answer nga 'yun. <laughs> Bakit naka-off yung mga video na yan? Eh, di ba dito nyo nakikita yung ano eh, hindi malamang dahilan na sinasabi ni 88, 'di ba? O pagpatuloy pa natin.
Itutuloy ko po yung pag kukuha ko ng mga <clears throat> herbal. Mas dadami pa. Abangan po nyo guys kasi yung bahay namin ito, balang araw, gagawin namin laboratory ito.
<laughs> Baka laboratory ng drugs yan ha. Ito 88 kasi ang problema. Ang sabi mo, walang problema dun sa ginagawa mo at hindi pang i-scam. Ito kasi na naman, nandito na naman yung ano eh, nandito na naman yung logic ni 88 na pambobo talaga. Ang ibig niya sabihin kasi, wala daw siyang kinukuhang pera ano, pero kung may kunin man na pera daw, eh yun ay binibili sa kanya. So wala nang pang-scam yun kasi may binibili sa kanya eh. Hanggang ngayon talaga hindi niya naiintindihan yung word na pang-i-scam, no?
Hindi niya talaga naiintindihan yung word na pang-i-scam na ginagawa niya. 'Di ba? Ang pang-i-scam na part kasi doon, nagki-claim ka na gamot yung binibenta mo. Yes, pag bumili sa'yo yung tao, pinapadala mo talaga yung item, nare-receive naman talaga nila. 'Di ba? Kasi yan ang sinabi niya eh. Wala akong kinukuhang pera sa inyo, kung may kunin man akong pera sa inyo dahil doon sa gamot, dahil doon sa hirap ng pagkuha ng gamot. Well, pwede naman 'yon. Wala namang problema doon. 'Di ba? Wala namang problema talaga doon at hindi illegal 'yon. Ang illegal kasing ginagawa mo, men, nagdideklara ka na itong mga ugat-ugat na to, lalo na yung sinabi mo, yung ugat na may langis. Sabi mo, gamot sa diabetes. Hindi ba pang-i-scam 'yon? Naiintindihan mo ba yung sinasabi mo? 'Di ba? Mag-a-advertise ka ng isang produkto na hindi naman talaga napatunayan, tapos ibebenta mo, sure ka na hindi pang-i-scam 'yon? Paano kung sabihin ko sa inyo na may binibenta akong tubig dito, itong tubig na to ay inihi ng Santo Niño. 'Di ba? Dahil pwede nyo tong inumin. 'Di ba? Ihi ng Santo Niño ito. Pag ininom nyo, magagamot lahat ng sakit nyo. 'Di ba? Pag binili nyo sa akin, makukuha nyo naman talaga yung ano eh. Yung tubig na bebenta ko sa inyo dahil ihi ng Santo Niño yun eh. Kaya lang pagka iniinom nyo, hindi kayo gumagaling o hindi ba pang-scam yon? 'Di ba? Yan ang hindi naiintindihan ni 88 na pinupukol sa kanya.
Pag makatapos tayo sa pag ano dito.
Gagawa ng laboratory, ubo mo nga hindi mapagaling-galing eh. Nung unang nireakan kita, may ubo ka, hanggang inuubo ka pa rin. Tapos mag-ano ka ng laboratory. Seryoso ka? Kung ilang chemical engineer ang iha-hire mo doon? O kayo-kayo lang?
Kasi marami pa tayong kulang. Idol pa shout out Bising Farm and Bonggas.
Ay, chemical engineer ba o pharmacologist? <laughs> Whatever that, ano, yung may kinalaman sa ano, gagawin niya daw laboratory, men eh.
Bunga Spam. Salamat, Idol. Salamat po Malos Bising. Salamat sa Bising Pam. John Carlo Idol, paano mo naintindihan ang salita ng mga duwende? Oy, ngayon pa siya nagtatanong si Idol.
Paano daw naiintindihan yung mga salita ng duwende?
Kasi Idol, kapag meron kang kaibigan ng mga duwende, Idol, pumapasok na yan sa isipan mo. Kaya yung iba nasasagot natin kaagad, no?
<laughs> Pero bakit kailangan pa nilang magsulat? Ito ha, sige, pagka, let's say, totoo nga naman ano, what you mean, chicha? Pag gumanon si Linyo, naiintindihan dahil through mind daw, pumapasok. Eh, paano yung nagsulat?
'Di ba? Binigay yung sulat. So, bakit nagsulat yung duwende kung through mind lang papasok yon? Pwede namang dalawin ka na lang sa panaginip. Bakit kailangan magsulat pa ang duwende? 'Di ba? Eh mas madali pala na isaksak na lang sa pag-iisip mo yung ano, yung sasabihin nila eh. At bakit pa nagsasalita sila? Eh pwede naman palang sa isip mo na lang kontakin eh. Ba't kailangan iparinig nyo pa sa video na nagsasalita yan? 'Di ba? Hindi ko naiintindihan ito. Kaya kahit kailan hindi ka haharap sa akin eh. Meron akong matinding bala sa'yo, maniwala ka sa akin. 'Di ba? Pag nagharap tayo, baka magkanda bulol-bulol ka. Maniwala ka. <laughs> Kaya kahit kailan hindi haharap to sa akin eh.
Bila matsura, meron po ba gamot sa matagal na hindi gumagaling na ubo po? Na, pasensya ka na, idol. Ako nga, may ubo din na po ako, idol. Kasi dito po may injured, nabali ng
Nako, eh bakit yan hindi napapagaling ng herbal mo? Diabetes nagagamot? Yang ubo mo? Tsaka anong kinalaman ng injury bali sa ubo?
nasagasaan tayo dito po nagsimula. Kahit po ipahilot mo man, kapag nalamigan, nainitan, ay babalik pa rin yan. Kung ubo man o hika, may mga herbal po na hika, pwede po yan. Pero yung mga
Bakit ano? Bakit hindi mo ano? Bakit hindi mo gamitin sa'yo? Inuubo ka eh. Hanggang ngayon may ubo ka pa rin eh. Di ba, men? Ito yung patunay na ano na hindi talaga nakakagaling yung ginagawa niya. Tapos may sasabihin siya dito, yung hika daw ng anak niya eh.
ano, ginagamit po namin dito, yung anak ko kasi si ETA, si GHETH Kapitan, may hika yan, no? Minsan natatakot kami kasi yung hininga niya parang dito na lang.
Ano, walang nagawa si Linyo doon? Walang nagawa si Linyo, ano, walang nagawa yung duwende niya. No? So, anong gagawin mo doon, 88?
Ginamitan po namin ng ano, yung turtle, yung bahay ng turtle,
Turtle. Bahay ng turtle.
yung balat niya, yung matigas, ginawa namin kape.
De, to be fair, sa pagkakaalam ko, ano, old Chinese medicine yan eh. Yung turtle shell. Pero alam ko may procedure pa yan para ma-extract mo. May ano yan eh, may parang natural antibiotic yata. Something like that. Ano, i-search nyo. Narinig ko na yan minsan. 'Di ba? Kaya lang, hindi basta-basta yung magtuturo ka na gagamitin agad. Alam ko may procedure pa yan para ma-extract yung ano, yung mismong chemical na yon.
Sa kanya. At ngayon, gumaling na po.
Ana Garganza.
Gumaling na daw, hindi dahil sa duwende, dahil sa turtle shell.
Morning idol, watching from Hong Kong. Mega love shout out po, Ana Garganza. Salamat. Pasensya na kung hindi kayo mas
Tingnan mo yung mga kababayan ko, ano ba ang gusto nating maano dito? Ang sinisilip kasi sa'yo, 88, yung lohika kasi ng ginagawa mo, ano, bali-baliko, 'di ba? Unang-una niyan, sinasabi mo, may ubo ka na hindi ko magaling. Eh, katabi mo na si Linyo diyan eh. Nakakausap mo, hindi ka na pagalingin ni Linyo. Kasi yung duwende mo, ang galing maghanap ng gamot, ano? May comment nga sa akin si Sir Shaman Tope dun sa ano, dun sa page ko, yung regarding dyan, ano, yung sinasabi mong pagpapagaling kay Doc Willie Ong, etc. na yan, 'di ba? May sinabi si Sir Shaman Tope doon, kung effective yan, yung mga sinasabi mong gamot-gamot na yan, napapansin namin, no, bakit kapag mga controversial na tao, yun ang laging ginagamot mo? Na kung tutuusin, ito ha, common sense ang gagamitin natin mga kababayan ko. Kaya medyo napao nga ako do sa comment ni Sir Shaman Tope sa akin eh. Kung tutuusin, ang mga dapat mong tulungan ay mga ano, mga taong mahihirap talaga. Just imagine kayo, mga kababayan ko, kayong mga gustong humingi ng gamot kay 88, kailangan bayaran nyo. Kay Doc Willie Ong libre. Di ba kayo nagtataka nun? Hindi nila sinisingil si Doc Willie Ong. Pero kayong mga ano, mga kapos, no? Kapos sa pagpapagamot, sisingilin pa kayo ni 88. Kahit pang shipping, sisingilin pa kayo. 'Di ba? Hindi kayo ginagamot na libre. Si Doc Willie Ong at kung sino-sino pang mga ano, libre. Ito nga oh, Ghost Hunter 88 ni-request ng espesyalistang doktor kung anong herbal. Biruin mo, espesyalistang doktor ha. Magre-request kay ano, kay Doc 88 <laughs> kung anong herbal ang pinadala daw kay Doc Willie Ong. Just imagine ano, si Doc Willie Ong sinabi niya do sa vlog niya, mayaman siya. 'Di ba? Mayaman siya, nahihiya siya sa mga taong walang pambayad ng gamot. Yun pa yung tutulungan ni ano? Yun pa yung tutulungan ni 88. Samantalang kayong mga follower dyan, some of you, na hindi maka-avail ng medicine na dapat kayo ang tinutulungan ng libre, eh yung sikat pa yung ano, doon kayo magtataka eh.
Hindi nyo ba naiisip yon? Ang dami ako nakikitang ano, ang dami ako nakikita nagko-comment sa'yo na need ng gamot, na pampagaling sa ganito, ganyan. Pero anong ano mo, men? Anong ginawa mo? Doon ka kay Doc Willie Ong at kung saan-saan ka pa busy. Yan duwende mo kung saan-saan pa busy. Kay Cassandra Ong, kay Harry Roque busy. Eh kung tutuusin nga, kung may mission ka, ano eh. Pati nga pagbenta ng ginto ni Marcos, sinawsawan ng duwende mo eh. Pero ang daming kababayan ng ano, ang sinasabi mong may sakit na kailangan mong tulungan. Ito nga oh, kay ano din oh, kay Candy Pangilinan din. 'Di ba? Pati MPAC sinawsawan. Hindi ba kayo na ano diyan kay 88? Kayo mga ordinaryong tao. Hindi kayo matulong-tulungan ng libre. Pero si Doc Willie Ong na nasa ibang bansa, 'di ba? At puro mga dekalidad na doktor yung humahawak. Yun pa yung gustong tulungan ni ano, ni 88. 'Di ba? So ito yung magandang palusot nyo. Pwede nyo ipalusot kasi pag si Doc Willie Ong ang ginamot, 'di ba? At gumaling si Doc Willie Ong, <laughs> mas maraming matutulungan na tao, 'di ba? Kabullshitan. <laughs> Inunahan ko na kayo, ah. 'Di ba? Eh kayo, 'di ba? Pero para sa akin, ano, bakit 'yun ang ginagawa niya? Kasi nga nandoon kasi ang views. Nandoon ang views. Pero nakikita nyo men, hindi na nagiging effective eh. Biro mo, 2 days ago, Doc Willie Ong yung topic mo, 3.6K na lang ang nanonood sa'yo, men eh. Granting na tumaas pa yung subs mo niya na, 150,000 ka na na subscribers, pero wala eh. 6 days ago, 7.2K out of 150,000 subscribers. Come on. Mga kababayan ko. Yun lang naman ang ano sa atin eh, problem eh. Kapag may nag-akusa sa atin, harapin. Ngayon, kung hindi mo talaga kayang harapin, mahirap talaga yun. 'Di ba? So, mga kababayan ko, kayo na lang ang bahala dyan. 'Di ba? Kung gusto niyo maniwala dyan, maniwala kayo. Pero sasabihin ko kung ano yung totoo. Yun lang po, maraming salamat. Bye-bye.